Beyond that, you are nothing. Sabo para sa ilang ah, para pampadugay sa oras sa trabaho, ang sabo sa atoa, mudaot og mga pamilya, mga komunidad, o mga inosenteng kinabuhi. Maayong udto sa inyong tanan. Mga magandang araw din sa mga naka-live, mga taga Sub-Saharan Mindanao. Kibaw mo, bago ko mag <clears throat> mag sagulo na nako Tagalog ug Bisaya aron kadtong mga makadungog, makasabot po itong mga uban natong naminaw diha nas gawas. Unang-una sa tanan, magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa akong amahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kay kada makita nako ang naong sa akong amahan, bit-bit ninyo, kahilakon ko. Mm, mugara pod mo. Gusto ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibuok kalibutan na nagapakita og suporta kay P R R D. Kabaw mo, tinuod lang, sukad nga giaresto ako amahan illegally. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati. It has been a roller coaster of emotions for me sa tinuod lang. But every time makita na ko suporta ninyo, makusgan gyud ko. Salamat kay ano. Siguro gamiton ko ni nga nahimo kong vice mayor ninyo, mayor, morning sa termino nako karon, morning last na nako nga araw ng Davao nga sa termino nako karon. Wa ko makibaw kung unsa bagay kinaog kaugmaan o yung future ng uh, sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya it seems to me, the stories that I've heard about martial law and oppression is synonymous with the Marcos family name.
Ang I want, gusto ko, I will take this opportunity to tell Mister Marcos how I feel about him. Mister President Marcos, you will never be loved, especially to us who are calling out Rody Duterte's name. You will never be loved, Mister Marcos. We will stand up and we will fight back. Kita mga taga Davao, ingon ani na siya. Labi nanto mga dugay dire, unya kanang nituo sa plataporma og politika sa akuamahan. Nga ilang gikuha kaning administrasyon ni Marcos o si Bongbong Marcos mismo, binigay niya sa I C C. Murag wala lang, ing ato na lang nga murag walay nahimo ang atong pinalanggang amahan diri sa Tundak Bayan. Kibaw mo, di ko matingala gyud, tinuod lang. Di ko matingala. Nganong ingon ani karon? Kay because Rody Duterte stood up for every tanang mga traditional politicians, di nila gusto nga kausaban aning nasura ni. Una, along aning with Marcos o kaning mga uban diring mga bagagnaw ng mga politiko, di nila gusto nga naa ng Rody Duterte diha kay mabulilyaso ang ilang mga dula sa gobyerno.
Gusto ko lang ni ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is, is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Kalimot uroy ang putang ina. Nang kita'y nagtabang sa iya, makalingkod sa diha karon siyang ginalingkuran. And I truly pray, Mister Marcos, that you will be able to finish your term. I pray. Di gyud ta matingala. Kay kung ang sabo para sa ilang, para pampadugay sa oras sa trabaho, ang sabo sa atoa, mudaot og mga pamilya, mga komunidad, o mga inosenteng kinabuhi. Di ko matingala nganong ingana na sila. Sige lang. Ibaw mo, si Rody Duterte, nganong naaresto siya, naa sa diya karon sa I C C? Kay ning barog siya sa iyang mga tinuohan sa politika nga tan-aw niya mo'y makapasaka o makapalambo sa kinabuhi sa mga Pilipino. Okay ba mo, dili gini panahon nga magluya-luya ta. Dili gini panahon para magluya-luya ta. Dili nato sayangon ang sakripisyo nga gipakita ni Rody Duterte. Di gyud ni mahuman karon ug di na gyud ni mahuman. Sige lang. Basta kita labi ng tong mga contemporaries nako, some older and a little bit older than me, a little bit younger than me. Kita gipadako ta ng mga Dabawenyo. Dabawenyo mapursigihon, ang Dabawenyo isog.
Ang Dabawenyo gusto kaayuhan. Ang Dabawenyo gusto kamatuoran. Ang Dabawenyo garboso. Mabuhay mong tanan. Basta ako, sige lang, paminaw nako, gidaog-daog gyud tagtaman gyud karon, gitamak-tamakan gyud ta. Kaya og wala lagi mo, wala na gyud ko po dire, wala na. Di kung dili tungod sa inyo ha, mo nang pasalamat na lang gyud ko. Ako usa ra ko ka tawo, anak ko sa ko amahan, pero dili ko gaingon ani mga istorya ni, wa ko gaingon ani kay tungod anak ko Dabawenyo, kun dili kay tungod Pilipino ko nga nituo og usa ka presidente nga nangandoy nga makahimo sa nasod na kagustuhan o ganang makapahayag sa kaugmaon sa tanang Pilipino. Dili ni, dili ni tungod kay atuhan, dili ni. It's about us, the Filipino people. Unya, how a government treats his own. Iyang gipapreso. Dili na lang ko mo mention kay personal, pero ingnon na lang po nako diri, usbo nako. Last year, January, giingnan ta ka Marcos, wa gyud kay utang kabubuton. Ang imong amahan gipalubong sa akong amahan, pero akong amahan gipapreso nimo, putang ina ka. Ayo, pagingon na.
Bring back home!
Ayo na, ayaw hukayon, dili ta ana. Ay, way labot ang patay ang istorya ani. Way labot ang patay. Naa na na diha, naa na na diha, pasagdi na ninyo. Noon, wala man si akong amahan dire, inyong Tatay Digong, wala man dire sa Pilipinas. Pero kay baw ko, nagbil, nagpabilin iyahang inspirasyon ug ang iyahang spirit within every Filipino nga na-touch niya sa iyahang termino.
Basta ako, ang tambag lang nako ninyo, mga Dabawenyo, kamo mga ubang Pilipino na nakikinig ngayon, do not ever allow your government to treat you how they treated my father. Usab, ah, kabalo ko busy mo na mga tao, daghan mo laing buhaton, pero makita nako in behalf of uh, our family, akong igsoon, duha ka igsoon, akong mga igsoon, tulo na ako ka igsoon, umama, tanan may mga Duterte nga nagsakit karon tungod sa naitabo sa among amahan. Salamat kaayo gyud sa inyong suporta. Salamat kaayo sa inyong ginapakita. Wala na ko'y maingon sa inyo ha, kung hantod diri na lang gyud mi, hantod diri na lang mi, pero sobra-sobra na kayo inyo gipangita. Yung gipakita sa mua. Salamat kaayo. Pero samtang nia pa ta diri, di gyud ta maundang ug di gyud ta mapildi, has basta nagkahiusa lang ta mga Dabawenyo. Mabuhay ang Davao City! Kibaw mo.